Magandang umaga mga kapatid. Ako po si Jay. Tayo na't samahan niyo ako sa paglalakbay sa landas ng pag-asa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo po natin ay hango sa ikalabing apat na kabanata ng Mateo, mga talata mula isa hanggang labindalawa. Sabi dito, noong panahong iyon, nang makarating kay Herodes na tetrarka ang balita tungkol kay Jesus, sinabi niya sa kanyang mga lingkod, "Siya ay si Juan Bautista na muling nabuhay, kaya siya nakagagawa ng mga himala." Si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos at nagpabilanggo kay Juan. Ang dahilan ay si Herodias na asawa ng kapatid niyang si Felipe. Laging sinasabi ni Juan kay Herodes, "Hindi matuwid na magsama kayo ng asawa ng inyong kapatid." Ibig ni Herodes na ipapatay si Juan, ngunit natatakot siya sa mga Hudyo sapagkat kinikilala nilang propeta si Juan Bautista. Nang dumating ang kaarawan ni Herodes, sumayaw sa harapan ng mga panauhin ang anak ni Herodias. Labis na nasiyahan si Herodes, kaya't isinumpa niyang ibibigay sa dalaga ang anumang hingin nito. Sa udyok ng kanyang ina ay sinabi ng dalaga, "Ibigay po ninyo sa akin ngayon din sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista." Nalungkot ang hari, ngunit dahil sa kanyang pangakong narinig ng mga panauhin, iniutos niya na ibigay iyon sa dalaga. Kaya't pinapugutan niya si Juan sa bilangguan, inilagay ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga. Dinala naman ito ng dalaga sa kanyang ina. Dumating ang mga alagad ni Juan, kinuha ang kanyang bangkay at inilibing. Pagkatapos, ibinalita nila ito kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Walang kasalanan o bisyo o addictions na nag-uumpisa ng malala agad. Ang mga kasalanan, ayon sa pag-aaral, ang addictions ay nag-uumpisa sa maliliit na pagtikim, sa curiosity. Nag-uumpisa sa maliliit, paunti-unti na madalas.
Kahit na meron pang magpaalala sa kanila na masama ang kanilang ginagawa, hindi nila ito pinapansin sapagkat para sa kanila, hindi naman ako maa-addict dito dahil konti-konti lang naman. Ako mismo ay nakaranas niyan. Nag-umpisa akong manigarilyo nung ako ay nasa second year college. Nag-umpisa ako sa paisa-isang stick. Araw-araw, isang stick. Pagkatapos nun ay tuwing kakain, magmimerienda, magsisigarilyo. Nung ako ay gumraduate ng college at nakapagtrabaho, araw-araw ay nakakaubos ako ng isang kaha ng sigarilyo. Hindi ko na nga tinitignan kung ito ba ay kulay pula, kulay green, o kulay puti. Ibang istorya naman kung paano ako nakatigil. Pero mabalik tayo sa Ebanghelyo. Si Herodes ay pinapaalalahanan na pala ni Juan na mali na magkaroon siya ng relasyon kay Herodias. Pero sa halip na itigil ito, sa halip na putulin ang kanyang nararamdaman, mas ginugusto pa niyang pag-isipan kung paano mawawala si Juan na siyang nagpapaalala sa kanya ng tamang landas. Ano kaya ang nangyari kung pinakinggan niya si Juan? Baka hindi niya pinansin ang kahilingan ng dalaga na anak ni Herodias. Baka hindi niya pinapugutan ng ulo si Juan. Hindi natin alam kung ano talaga ang pwedeng nag-iba sa kwento na iyon. Pero sigurado ako, baka hindi niya pinapatay si Juan Bautista. Ikaw kapatid, meron ka bang ginagawa sa buhay mo ngayon na narinig mo na sa ibang tao na dapat ay tinitigilan mo na? Pero iwinawaksi mo lang dahil sa palagay mo, hindi naman ito makakaapekto sa'yo. Pero tignan natin ngayon, marami sa atin ang nakarinig na ng mga kwento tungkol sa mga adik na nagiging problema ng kanilang mga pamilya, na nagiging problema ng kanilang lipunan. Alam mo kapatid, nag-umpisa yan sa isang stick ng sigarilyo. Nag-umpisa yan sa sinasabi nilang hindi naman ito nakaka-addict.
At yung maliliit na bagay na sabi natin, hindi naman ito kasalanan dahil maliit lang. Hindi naman ito mababago yung pagkata- pagkatao ko, ay unti-unting lalaki. Sabi nga ng isang kanta, nagsimula sa patikim-tikim hanggang sa pinilit niyang gustuhin. Ang bisyo ay lumalim, kaya't mahirap nang tanggalin. Bakit pa natin hahayaang mapunta sa punto na mahirap na itong tanggalin at nakakaapekto na ng masama sa iyo at sa kapwa mo? Kung pwede namang wag mo nang umpisahan, dahil sa umpisa pa lang, sa simula pa lang, alam mo nang mali. Sa simula pa lang, alam mo na na marami nang gumawa nito at nagkaroon ng problema. Meron ngang ilang nagbibiro, di ba? Huwag mo nang gawin yung kasalanan na nakita mo nang ginawa ng iba. Gawa ka na ng ibang sarili mong kasalanan o pagkakamali. Pero ang ibig sabihin ay, alam mo nang may masamang mangyayari dito sa gawain na to, huwag mo nang gawin. Matuto tayo sa karanasan ng iba. Mga kapatid, ang hamon ng Ebanghelyo, maging sensitive tayo sa pagmamahal ng ibang tao, sa ang mga tao na walang sawang nagpapaalala sa atin at hindi tayo binibitawan upang hindi tayo maligaw ng landas. Salamat, Panginoon, sa mga tao na ginagamit mo upang kami ay patuloy na maglakad ng matuwid para sa iyo at patungo sa iyo. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag magatubili na i-like at i-share sa lahat ng inyong social media platforms upang sama-sama tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay, isang mapagpalang araw sa ating lahat.